Mapagpalang gabi sa inyong lahat mga bebs. Kung yung iba ay natutulog na, kami ay na nasa kalsada pa kanina. At ihahatid namin si Junakis dahil meron siyang hospital duty. Ang shift niya ngayon ay from night to morning mga bebs. At ewan ko ba naman at gabing-gabi na ay uh, may traffic pang ganito. Ano ba yan? Siguro meron na namang aksidente yan. Basta mga ganyan may aksidente at uh, buti na lang hindi pa kami late. Dahil may service na hinahabol ang aking si Junakis. Dahil pagka na-late ka ay uh, babayaran mo yan at uulitin mo pa. Ganun kahasel mga bebs. <laughs> At buti na lang hindi pa late si Junakis dahil wala pang tao. Mukhang siya pa lang ang nauna. <laughs> Bye-bye anak! Ganbatin eh. Ganyan parati ang aming sitwasyon at pag umaga naman ganito ang sitwasyon mga bebs. At uh, pag naghihintay kami, ayan oh, may mga nagwawalis na tuwing umaga. Ganyan kami parati. At hindi na nga muna kami umuwi, nagpunta kami dito sa Angel's Pizza at nakita ko itong uh, aso na ito kanina pa sa amin nakatingin. Alam niya kung sino ang kanyang lalapitan mga bebs. <laughs> Kaya naman uh, hindi na ako nagdalawang isip na bigyan siya. Nine inches lang yung inorder kong uh, pizza dahil dalawa lang naman kami ni Habi. At uh, sa kanya ko na ibinigay yung iba at dun sa, dala- sa bata na nakatingin din. Hindi ko na inisip tirhan yung anak ko para bukas. <laughs> Dahil may pagkain naman sa bahay. Kailangan na ngayong uh, patanda na tayo. Hindi na material na bagay ang dapat mong i-invest kung hindi kabutihan. Marami-rami na rin akong nagawa ng kabutihan pero in the end ako yung napariwara. <laughs> Kaya nga ako, I love animals more than humans. Yung tipong manghihiram sa'yo tapos pag hindi mo napagbigyan, hindi na kayo bate. Wala ka ng likes, wala ka pang views. <laughs> Yun ang masakit na katotohanan doon mga bebs. At habang kumakain nga si Doggy mga bebs, at nakain niya na halos kalahati kasi yan yung uh, pangalawang bigay ko sa kanya na ano, isang buo pa yan. At uh, parang uh, may gusto siyang dalhan. Ayan, susundan natin mga bebs kung saan niya dadalhin. Parang meron siyang pagbibigyan. <laughs> Oh, kita mo oh, di ba? Oh, pati hayop, marunong magbigay. Kaya samahan niyo ako mga bebs na uh, isoko natin kung saan niya ba dadalhin yung uh, pagkain na binitbit niya. Ay, ayun siya. Parang wala naman siyang pinagbigyan. <laughs> Wow, mali. Pati pala aso magaling mag-prank. <laughs> At ito naman yung batang nabigyan ko nung uh, isang uh, pizza mga bebs. Ako'y nag-aalala sa mga batang ito, gabi na ay nasa kalsada pa. Good vibes mga bebs. Good night.